Nag-viral ngayon ang isang simple pero makahulugang post ni Alden Richards sa X. "At the end of the day, always be kind. Naalala mo dati sabi ko sa'yo, 'di ba? Sometimes being kind is better than being right. Please always remember that. Ingat ka today." Agad itong naging usap-usapan online hindi lang dahil sa laman ng mensahe, kundi dahil tila may pinapatamaan ito. Ayon sa mga netizen, kilala si Alden sa pagiging consistent magpaalala sa kanyang fans na maging mabait at huwag makipag-away. "In fairness to Alden, consistent yan siya to remind his fans to be kind. Every chance he gets, yan palagi ang sinasabi niya," komento ng isang fan. May ilan namang nakapansin na tila may pinatutungkulan si Alden. Sabi sa mga comments, fans daw. Pero kung ia-analyze mo ang tweet niya doon sa salitang "sayo" at "ingat ka," very clear na iisang tao ang kanyang tinutukoy, ayon sa isang netizen. May nagkomento rin, "Si Alden mabait talaga pero pag napuno na yan marunong din lumaban." Habang meron namang ikinumpara siya sa isang artistang babae na umano'y hinahayaan lang ang fans niya na mang-away. "Buti pa to kaya pagsabihan ng fans niya, si girl ang dami-daming nadamay, hinahayaan lang niya ang fans niya makipag-away." Sa huli, isang comment ang tila nag-summarize ng kabuuan ng sentimiento ng publiko, "No matter how unkind the world has been to him lately, he still chooses to be kind." Sa kabila ng kaliwa't kanang intriga kay Alden ay tahimik lang itong nagtatrabaho para sa pamilya at sa pangarap. Kamakailan lang ay kabilang siya sa mga celebrities na rumampa sa Bench Body of Works fashion show na para sa mga may magagandang katawan.